Magandang araw! Sa video na ito ay ipapakita natin kung paano mag-adjust o magtono ng front derailleur. Gagamit tayo ng M T B at road bike na example na may magkaibang tension adjustment control. Halos pareho lang ang konsepto ng F D sa magkakaibang brand o model, kaya applicable ito sa karamihan ng mga bisikleta. Ang mga tools na gagamitin natin ay Allen key o screwdriver para sa adjustment screws, Allen key para sa pinch bolt at mounting adjustment, pliers panghila ng kable, at repair stand para maiangat ang likod ng gulong. Bago tayo magtono ay kailangan nating maintindihan ang apat na klaseng adjustment o controls ng front derailleur: mounting, L-limit, H-limit, at cable tension. Tandaan na hindi natin kailangan galawin ang lahat ng ito para maitono ang ating F D. Ang unang bagay na kailangan nating masigurado ay kung tama ba ang posisyon ng ating F D sa ating frame. Bihira lang natin galawin ang mounting ng F D, maliban na lamang kung tayo ay magpapalit ng size ng chainring o di kaya ay nakatanggap ito ng malakas na impact na nagresulta sa paggalaw nito. May magkakaibang klase ng mounting system ng front derailleur. Merong clamp style kagaya nito, at meron din namang brace-on style na popular sa mga road bikes gaya nito. Kung kakailanganin nating i-adjust ang mounting, gawin natin ito habang tayo ay nasa pinakamababang gear o nasa maliit na chainring. Mainam din na alisin muna natin ang tension sa cable para walang ekstrang humihila sa F D kung ito ay ating pinupwesto. Luwagan natin ang mounting bolt hanggang sa naigagalaw na natin ang F D. Ang goal natin para sa rotation dapat ay parallel ang derailleur cage sa mga chain rings. Kung tabingi ang F D, maaaring sumayad ang kadena sa cage. Para naman sa height, dapat ay nakaangat ang outer plate nito ng two to three millimeters mula sa biggest chain ring. Kung masyadong malaki ang gap, ay maaaring mahulog ang kadena kapag tayo ay nag-shift sa big ring. At kung maliit naman, ay maaaring sumayad ang chain ring sa outer plate. Pag naipwesto na natin ang F D, higpitan na natin ang mounting bolt.
Ang L-limit screw ang naglilimita sa movement ng derailleur papalapit sa frame. Kung sumasayad ang ating kadena kapag tayo ay nasa pinakamaliit na chainring, malaki ang chance na ito ang kailangan nating i-adjust. Ito siya sa ating road bike at ito naman sa ating M T B. Kailangan natin ng screwdriver o allen key upang mapihit ito, depende sa modelo ng ating F D. Bago natin i-adjust ang L-limit screw, lipat muna ang kadena sa pinakamalaking cog sa likod at pinakamaliit na chainring sa harap. Kung iikutin natin ang L-limit screw counterclockwise o paluwag, lumilipat ang plates ng F D papalapit sa frame. Kung masobrahan tayo dito ay maaaring mahulog ang kadena mula sa pinakamaliit na chainring at tumama sa frame. Kung pa-clockwise naman o pasikip, lumilipat ang plate ng F D papalayo sa frame. Kung masobrahan tayo, maaaring sumayad ang kadena sa cage ng F D. Ang goal natin sa pag-adjust, ang gap sa pagitan ng kadena at inner plate ay mga zero point five to one millimeter o ang pinakamaliit na distansya na hindi sumasayad ang kadena. Ang H-limit screw naman ang naglilimita sa movement ng derailleur papalayo sa frame, kabaliktaran ng L-limit screw. Kung sumasayad ang kadena habang tayo ay nasa pinakamalaking chainring, maaring ito ang dahilan. Ito ang H-limit screw ng ating road bike at ito naman sa ating M T B. Depende sa model ng F D, ina-adjust ito gamit ang Allen key o screwdriver. Kapag ina-adjust ang H-limit screw, ilipat natin ang kadena sa pinakamaliit na cog sa likod at pinakamalaking chainring sa harap. Kung pipihitin ito clockwise, lumalayo ang derailleur cage mula sa frame. Kung masobrahan tayo, maaaring mahulog ang kadena at tumama sa crank kapag nag-shift tayo papunta sa pinakamalaking ring. Kung counterclockwise naman, ay lumalapit ang cage papunta sa frame. Kung mapasobrahan naman tayo ay maaaring sumayad ang kadena sa outer plate o worst case ay hindi tayo makapag-shift sa biggest ring. Ang goal natin dito ay may zero point five to one millimeter na gap sa kadena at outer plate ng F D o ang pinakamaliit na distansya na hindi sumasayad ang kadena.
Mayroong at least dalawang mekanismo para makontrol ang tension o hila ng kable ng front derailleur. Ang primary adjustment ay gamit ang pinch bolt na nagsisilbing stopper sa paggalaw ng kable pagkatapos natin itong mailagay sa pwesto. Pangalawa ay ang micro-adjustment gamit either ang inline barrel adjuster na gaya ng nasa ating M T B o kaya ay screw type na adjustment gaya ng nasa ating road bike. Posible ring present ang dalawang ito sa ating bisikleta. Kapag kulang ang tension ng kable, maaring hindi lumipat ang kadena mula sa small ring papunta sa big ring kapag tayo ay nag-shift up. Kapag sobra naman ito, maaring hindi lumipat mula big ring papuntang small ring kapag tayo ay nag-shift down. Kapag masyadong malaki ang slack ng kable, hindi kayang habulin ng barrel adjuster ang kulang na tension. Kailangan nating i-readjust ang kable sa ganitong sitwasyon. Una ay ilagay natin sa pinakamababang gear ang ating shifter. Pangalawa ay alisin natin ang anumang hila na nanggagaling sa mga micro-adjustments. Sa ating M T B ay iikot ang barrel adjuster clockwise o pasikip. Dito naman sa ating road bike, ipihit natin ang screw counterclockwise paluwag. Ngayon ay luwagan na natin ang pinch bolt na nag-hold ng ating kable. Tapos ay itulak natin itong nakausling bahagi pabalik sa barrel gaya nito. Mas madali nating mahila ang kable kung gagamit tayo ng pliers. Pero para hindi ito ma-damage, balutan natin ito ng tela bago hilain. Hindi kailangang sobrang lakas ang ating pagkakahila. Basta lamang straight at may kaunting tension sa kable ay sapat na. I-lock na natin ito gamit ang pinch bolt. Ngayon ay i-adjust na natin ang tension paunti-unti gamit ang barrel adjuster. Sa ating M T B ay iikot natin ang adjuster counterclockwise o paluwag. Sa ating road bike naman ay ipihit ang screw clockwise o pasikip. Unti-unti nating lagyan ng tension hanggang sa nakakalipat na ang kadena kapag tayo ay nag-shift up. Kapag may kapansin-pansing delay sa paglipat ng kadena, kailangan pa nating i-adjust ang tension.
Sa mga modernong F D kagaya nitong Shimano one oh five R seven thousand, mga kasabayan nito, mayroong indicator para maiset natin ng tama ang tension. Kapag nasa big ring tayo o pinakasagad na posisyon ng shifter, tapikin natin ang maliit na lever o tinatawag ding release lever ng front shifter para tayo ay mapunta sa trim position gaya nito. Mayroong linya na nasa bracket at link ng F D na dapat nating i-align sa pamamagitan ng pag-adjust ng tension. Kapag magkalinya ito ay tama na ang tension ng F D. Ngayon ay subukan natin itono ang ating road bike. Maayos na ang mounting ng F D nito kaya hindi na natin ito kailangang galawin. Alisin ang tension sa kable. Iikot ang adjustment screw counterclockwise. Tanggalin ang cap cover ng ating F D para ma-access ang pinch bolt. Luwagan ang pinch bolt para ma-release ang kable. Itulak ang protrusion na ito pabalik sa barrel. Hilain ang kable. I-lock ang pinch bolt. I-adjust naman natin ang L-limit screw. Pagkatapos ay ang H-limit screw. Ilagay natin ang shifter sa trim position. I-align ang marka ng F D gamit ang adjustment screw. Tapos na ang ating pagtono. Ibalik na natin ang cap cover ng F D. Kung meron kayong natutunan o di kaya ay nagustuhan ninyo ang inyong napanood, sana po ay i-like ninyo itong video. At kung hindi pa, sana ay mag-subscribe na din kayo sa aming channel. Malaking tulong ito para makagawa pa tayo ng ganitong video sa susunod. Maraming salamat!